Pag-uusapan natin ngayon tungkol sa pagbabalik ng manga na Hunter x Hunter. Ang Hunter x Hunter ay nasa hiatus ng halos 2 taon, ngunit mukhang malapit na itong bumalik. Narito ang lahat ng impormasyon tungkol sa Hunter x Hunter na Kabanata 401 na nilikha ni Yoshihiro Togashi. Ang Hunter x Hunter ay tunay na sumikat noong huling bahagi ng dekada 90. Ang mga pinalawig ng pakikipagsapalaran ng batang si Gon Freecss ay mabilis na naangkop hindi lamang minsan kundi dalawang beses. Ang pangalawa ay isa sa pinakamahusay na anime kailanman. Ang manga ay talagang nagtagal ng kaysa sa parehong adaptation na umabot sa hindi bababa ng 400 kabanata na may marami pang paparating. Gayunpaman, ang ilang personal na issue ni Yoshihiro Togashi ay nagdulot ng mga pagkakaantala at isang hindi tiyak na hiatus para sa prangkisa. Sa paglipas ng panahon, tila isa sa mga pinakamahusay na serye ng shonen ay maaring bumalik na. Ibinahagi ng mangaka ang isang larawan sa Twitter na may kasamang 19 na natapos na mga pahina na may caption na number 401 ay natapos na. Ang istruktura ng produksyon ay hindi pa finalize. Masaya lang akong makita ang oras ng aking trabaho sa desk na unti-unting tumataas, saad ni Yoshihiro Togashi. Si Yoshihiro ay may mga problema sa kalusugan sa likod ng ilang taon na labis na nagpapabagal sa kanyang kakayahang magpatuloy sa paggawa ng Hunter x Hunter. Nagsalita siya tungkol sa mga issue sa isang pahayag tungkol sa isang exhibit na inialay sa kanyang trabaho noong 2022. Saad ni Yoshihiro, hindi ako makaupo ng isang upuan ng 2 taon na naging dahilan upang hindi ako makapag-drawing. Ngunit sa paglayo sa mga karaniwang pamamaraan, nagawa ko magpatuloy sa pag-drawing kahit papano. Saad ni Yoshihiro. Sa oras na iyon, maaari lamang siya mag-illustrate habang nakahiga. Isang mahirap na posisyon para sa anumang artist. Kamakailan nagawa niyang lumikha ng higit pang mga pahina na nagtutukso ng ilang karagdagang kabanata sa Twitter. Mukhang schedule ng paglabas ay hindi pa rin natutukoy dahil walang balita tungkol sa petsa o panahon ng pag-publish. Ang Hunter x Hunter Kabanata 401 ay magpapatuloy sa Succession Contest Arc, isang kwento nagsimula sa Kabanata 349. Ang mga miyembro ng Hunter Association at ang Zodiacs, ang mga anak ni Haring Nasubi, ay nasa Black Wind na patungo sa Dark Continent. Ang mga kamag-anak ni Nasubi ay nasa isang labanan para sa kaligtasan upang magpasya sa kanyang tagapagmana. Ang mga Hunters ay sumama kay Beyond sa kanyang ekspedisyon sa Dark Continent at si Kurapika, Zodiac ay bumubuo ng isang alyansa kay Prinsipe Tubepa. Ang hindi tiyak na hiatus ay nakakabigo dahil nagsimula ito sa gitna ng arc na nagiiwan sa mga mambabasa sa limbo tungkol sa kung ano ang mangyayari. Ang paglikha ng backlog ng mga kabanata ay nangangahulugang makikita natin ang pagtatapos ng arc na ito bago muling magpahinga si Yoshihiro. Ang Hunter x Hunter Kabanata 401 ay hindi ang katapusan ng manga. Kinumpirma ni Yoshihiro ang hanggang Kabanata 407 sa Twitter gamit ang mga larawan ng mga natapos na pahina. Mukhang dahil sa pagkakaantala mula sa Kabanata 400, nais ni Yoshihiro Togashi at ng kanyang publisher na lumikha ng oras upang ang mga tagahanga ng Hunter x Hunter ay magkakaroon ng malaking kwento na mae-enjoy. Ang pagbuo ng mga kabanata at pagkatapos ay pag-spacing out nito ay maaaring lumikha ng isang uri ng routine na nagpapahintulot kay Yushiro na mag-drawing pa habang may nakalaan pang mga kabanata. Kung nagustuhan mong video ito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit the notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.